Magandang araw mga boss. Ganito po pala ang ginagawa namin pag nagbibigay kami ng multivitamins. Tinutunaw po namin ito sa tubig. Bali, ang ratio po nito ay one liter ng tubig at vitamins sa dalawang kilo po ng patuka. Bali, twenty grams po yan. Bali, five grams po sa isang litro. Progen C. Excellence, baka naman. Ayan po, tutunawin lang po natin siya. Maganda po ito mga boss at walang nasasayang na vitamins. Mabilis po itong magpataba at magpalaki ng mga ating mga alagang cockerels. At maganda po itong depensa sa sobrang init ng panahon. Haluin lang po yung mabuti.